Hindi katanggap-tanggap na muling payagang makabiyahe ang mga unconsolidated jeepneys. Yan ang hinaing ngayon ng isang transport group na pabor sa Public Transport Modernization Program. Hindi lang daw dapat yung 14% ng mga hindi nakapag-consolidate ang dapat pakinggan ng Department of Transportation. Dapat din daw nilang tingnan ang mayorya ng mga driver at operator na sumunod sa programa.
Nag-consolidate kami since 2019, 2018. Tapos ngayon, yung unconsolidated, papayagan nila na maging. So ano yung nangyari dun sa ating, dun sa mga sumunod? Di ba? So dapat magkaroon ng konkretong plano at hindi puro band-aid solution.
Dapat din ay may isang representative mula sa kanilang grupo sa binuong Technical Working Group ng DOTR para marinig din ang kanilang boses habang pinag-aaralan muli ang programa.
Pagtulungan muna sana ng ating DOTR at ng mga consolidated entity yung paggawa ng ating batas. At sana nandoon kami habang ginagawa yon para meron kaming masuggest sa kanila kung ano ang dapat at yung tututulan namin bago sila gumawa ng hakbang.
Nangangamba rin sila dahil hanggang sa ngayon ay hindi nila alam kung saan ba talaga ang posisyon ng gobyerno pagdating sa programa. Simula pa noong 2017 nang ilunsad ang PTMP, pero hanggang sa ngayon ay wala pa rin daw nangyayari. Sa panig naman ng LTFRB, sinabi nito na tuloy pa rin ang modernization. Pero kung ano man ang maging direktiba ng DOTR, ay susunod sila.
Sa amin, sa LTFRB, we just implement. Ha? We just implement the policy, kung ano yung polisiya ang ibababa ng DOTR.
Sinabi pa ng LTFRB na hindi porket modernization, aalisin na sa lansangan ang mga iconic na jeepney, kundi papalitan lamang yung mga unit na substandard. Bagay naman na sinang-ayunan ng isang consumer group dahil kung sila ang tatanungin, malaki raw ang kaibahan ng pagsakay sa modern jeepney kaysa sa luma at substandard na jeepney.
Nakita na po natin as a commuter kung anong kaibahan ng sumakay ka sa modern jeep kaysa sa luma.
Samantala, winelcome naman ng grupong Piston ang pahayag ni Transportation Secretary Vince Dizon na papayagan na muli silang makabiyahe. Ayon kay Piston National President Mody Floranda, itinuturing nila itong maliit na tagumpay sa mga tsuper at operator pero mas malaking tagumpay para sa mga commuter. Bunga rin daw ito ng kanilang patuloy na kilos protesta at pakikipag-usap sa mga ahensya ng gobyerno. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.